Good morning, everyone! So today we're going for, as usual, hockey games sa mga anakis. So ngayon nandito tayo sa Riverview, which is kapitbahay ng Moncton, just hardly 10 minutes drive away. So nandito yung, ano, it reminds me, di ba sa atin, pang Lampaso ba, sa Bisaya pa. Ay, naglilinis na sila kasi tapos na yung first game na another team. So ngayon, sobrang kintab-kintab, oh. Galing, no? Malamig siya. May nagtanong, "Oh, hindi ba masyadong like frozen, like feeling like nasa fridge ka?" Oo, pero kailangan talaga naka-winter gear. Jacket, boots, gloves, and then hoodie. Warm enough naman, guys. Andito na, simula na ang game. Have fun, guys. Sobrang hectic everyday, kaya lobat ako pag nag-duty.
Go, Kevin! Go, Shark! Go, Shark! Oh, oh, oh! Good job, Kevin!
So, pauwi na tayo. Tapos na ang game. Only, it takes 1 hour. So, ngayon, kailangan matapos pauwi tayo kasi hindi pa, walang katapos-tapos ng pagbabalot natin.
Take that one.
Ako lang ba pagod at saka stress pag ano, papasko na.
Take the tape. Get ready the tape. Put the iPad down first.
At the same time, masaya. Pero gusto ko kasing matapos na agad under the Christmas tree para naman maka move forward na do something, di ba? So anyway, ang mga bata gusto din magbalot.
Tapos ang game, guys, it's just 1 hour and then pauwi na tayo.
Ay, sige, ganun talaga ang nanay. Ayan, andito na naman, wala tayong katapusan. Very enjoyable and at the same time stress din, guys, kasi gusto ko matapos lahat iyang mga bata. Anyway, birthday ng anak ko, back to back kasi kami pag December. Birthday ng anak ko nung pangalawa, November 22, eh, wala ang asawa. Ang tatay on board pa kaya i-celebrate naman pag nandito siya. Pero hindi naman kami mahilig yung party na pabonggahan. Kami lang, family lang, that's all matters. At minsan din, ganun, kini-keep ko yung mga good friends to keep.
Hello, brothers. I'm so proud of you.
Ayun, kami lang. Tapos ito naman, birthday ng panganay ko. He's 17 years old. So, nandito ang lola, lolo, bumibisita. Ganun lang naman, pa-pizza. Ayan, cake, ganyan din sila. Mas gustuhin ko yung Canadian way, guys. Simple lang pag nag-hosting. Walang stress sa hosting. Daming mga lulutuin. Ayan, chill lang kung baga. Ayan, naka-receive naman yung anak ko ng binibilhan namin ng new monitor kasi magbe-build siya. Ayun, na-build na nga niya yung ano, nandito na yung PC para sa bahay. The next day, ayan, punta tayo sa court.
I'm here in the court again. Look, palagi na lang ma-scam.
Nagtitiwala kasi, nandito na kasi sa Canada, pero guys, take note. Don't trust anybody, just yourself. <laughs> Oh my God, magpa-file na naman ako last move kasi hindi naman pwede na hindi kasi nag ano kami, nag-claim sa CCTS, they can't do anything. That's not fair. So I just wanted to stand my rights. Either they will refund or not, it's okay. I'll do my rights. Okay, bye.
Ah, dili lang diay ako, guys. Basta mama, mama din ang ano, driver niya nandun nag-pick up sa mga bata. I feel bad sa sasakyan namin kasi shining, shimmering pa yung pagbili ngayon sa bumper, may basag. Dito naman sa gilid this winter kasi na madulas sa gilid, na-hit ko yung curve nga. Ayan. Worse din to, pakita. <laughs> Diyos ko, lahat ata ng mama nagra-rush din kasi. Lahat ina-absorb, di ba? Pakita ko nga yan. Tingnan natin. Ay, na-stress ako itong araw na to. So, ngayon, nag-pick up kami sa Anakis. Yung asawa ko naman nag-drive, praise God, para at least naman bawas, di ba? Ah, nag-shopping muna kami. Nagpunta kami ng Champlain Mall. Kailangan ng yung balutin para sa kapatid ko. Bilhan ko siya ng spray, body spray. Para kay kuya. Ayan, para naman relax, relax. So, yung dalawa, yung anak ko at saka ang asawa ko nandun sa food court.
Eh, sa mga nandito sa Canada, kung halimbawang feel nyo na scam kayo, tapos wala na kayong option, ginawa nyo na lahat. Number one, ito sa akin naman na victim kami sa movers kasi parang umbrella dito. Siyempre, nandito sa Canada, nagtiwala, meron pala talagang scammer, guys. Ngayon, pangalawa, yung nagtiwala kasi ako, kahit yung asawa ko kasi Bell, Bell Aliant dito sa Atlantic. So, Bell, Rogers, pareho lang yan, mga providers, wifi or cellphone, mag-ingat po kayo pag sabihin nyo na cancel, knockout yung alagaw. Ika-cancel nyo, kailangan po i-follow up nyo yung confirmation email para may proof kayo na na-cancel talaga. So, ang nangyari, china-charge kami ang credit card ng every month. So, 20 months na na observe, napansin sa asawa ko. Ako kasi, chine-check ko yung mga charge. Basta make sure na aware. Pero this time, or ilang months na, umabot na nga 20 months. Akala ko naman, charge sa phone niya. Hinayaan ko na lang din sa asawa ko. Iba pala, kasi Bell din yung ano, phone niya, provider. Pero iba ang account number, of course. Pero kino-considered ko lang kasi tamad na minsan magche-check, di ba? Lahat na online, lalo nasa trabaho ka, ilang oras, 12 hours na sa screen. So pag uwi ko, hindi na talaga ako nagche-check ng matter sa mga ganyan or sa screen. Gusto ko lang mag-relax. So anyway, ang nangyari, wala na akong magawa. Ayun, babalik na naman ako sa court. So doon ako, ang gawin nyo guys, mag-fill up ng form. Meron naman sila doon or online, pwede ka rin mag-print. Tapos dalhin mo sa court, mag-stamp yan sila, lagyan nila ng stamp, tapos magbabayad ka fee ng $50.
After nun, isi-serve nyo personal kung may physical office sila or ang nangyari sa akin, i-UPS ko na lang tapos yung address sa Bell Aliant office. So, ang mangyari, babalik na naman ako after ng UPS. Kasi yung UPS or registered mail, meron silang receipt. So, kailangan may signature sa magre-receive. So, yung proof na yun, yun ang dadalhin ko at saka along with the documents, copy na dadalhin ko back sa court. Tapos doon ako mag-o-oath. After nun, ayon, once na na-serve na no, magantay ka na lang ng information from court. So, sa small claim court, and then once ma-alert na yun sila doon, kasi makareceive sila ng mail from court as well, yung defendant. Ayun, i-schedulean kayo. It takes time, but it's okay. For me, the last experience I had, it takes for us 6 months bago na schedulean for hearing. Ang nangyari, nag-give up sila kasi klaro naman na scam yung ano, movers. Nag-give up lang sila. Tapos, dineliver yung gamit namin. Eh, yung mga Canadian nga, sa sobrang bait ngayon, hindi na ako mag-agree. Nagbayad pa rin yung asawa ko ng 2,600 ba yun plus yung magkano ba ang ano, around 3,000 in total kasi magkano bang down payment ko nun? 200 ata or 300. Eh, sabi niya, ayaw kasi niya ng ano, unfair. So, di daw, andito na o nanay, sandali lang ha. Andito nanay din oh. Daming scratch yung sasakyan din niya. Ah, hindi daw fair na ihatid yung, dineliver yung gamit namin, hindi magbayad eh, nagbayad na lang. Hinayaan ko na yan, peace of mind. But anyway, ang daming crack sa gamit, pero yung TV na crack, yung table basag, tapos yung cabinet may mga basag din, pero it's okay. At least we fight our rights, di ba? So, yeah, that's the way it is. You have to stand your rights. Daming mga nanay na distract ako na naglalakad. Kaya kailangan talagang lalaban kasi ganyan ang nangyayari. Oh. So, ngayon, kung manalo ako niyan o urong yan, ayan, mapupunta talaga ako sa website, main website nila, sabihin ko. Lahat ng mga nabiktima na ganun sitwasyon, punta kayo sa small court para nasanay na yan sila, di ba? Ay, nako. Parang wala namang ginagawa ang government dito sa provider kasi parang umbrella na din sila. Walang option iba eh. Bells and Rogers lang ang provider dito. Wi-Fi. Sa mga phone, meron namang mga ano, handle din nila yan, mga maliliit na providers. Pero sa Wi-Fi, main talaga Bell and Rogers. So anyway, yan lang po ang share ko. So yung makapanood dito na ano, laban kayo, punta kayo small court. Bakit? Walang traffic dito. But it's anyway, eh, hassle nga at saka stressful. Na-stress ako ilang weeks, months nitong nag-iisip kasi hindi ko pa pinunta sa court. Nag, ano muna ako, file sa CCTS. Yun ang advice nila. Tapos, ang nangyari, pag search ko, ngek, funded pala nila, doesn't make sense. Parang, playing the games lang talaga. Anyway, have a good one, guys, and bye. It's gonna be okay after this. Bye.
Ayun, knockdown. Ngayon, may driver ako. Kakapahinga din ako. Kaso, I don't like being a passenger. I'm more relaxed, but I got car sick. Kasi sumakit ang ulo ko. And this is it, pansit ang ag. Very warm. Meron din to. Oh my God. Parang ito ata ang pang Santa. Oh my God, for the man, this is, I love it. I love it. So light. Eh. Ito, this one here is more, I check my boots here. It's pretty nice here. Oh my God. Last year I got this one. Oh, ski chairs. This one is good one. Ito yung nagustuhan ko na ano, maliit lang na city. Kasi hindi masyadong traffic. So, marami kang mga few errands na matatapos a day. So ngayon, una tong stop. Ngayon, pangalawang stop. Punta tayo Walmart. Kasi mga maliliit na bagay kailangang tapusin. Ay ko ng last minute. Last day off ko ngayon. So work ako tomorrow until Sunday. And day off ko again. So, Monday. So, ano tawag nun? One day work lang ako next week, which is 26. So, this Saturday I book for early go home for a Filipino party here in Moncton. So, dito tayo, second stop. So, hindi ako nagdala ng bata ngayon. Kahapon, family shop naman. Ngayon, akin para matapos ko na lahat ng list. Oh, may ano, homeless. Find a job, but there's a lot of survival job here rather than keep begging for coins. Anyway, Walmart, next stop. Next, we go Canadian Tire and Dollar Store. Bakit Dollar Store? May dollar yung kailangan kong maliliit na bagay for, dito tayo kita parking. For tawag nito, Knick-knacky. So, ngayon dito, yan mas okay. Ay, malayo ako sa ano. Sandali lang. Labasin ko muna yung isa. Parang ang lapit ko sa kabilang sasakyan ha. Okay naman, pero parang mabangga ako sa kabila ata. Paano muna ako, sandali lang. Labas muna ako kunti kasi parang sobrang dikit ang pagka ano ko, parking.
Sunod ay Canadian Tire. Again, and then dollar store. Pag wala doon, kailangan kong ibalot sa mga bata. May nakita ko doong telescope. Pupunta pa ako ng Riverview. It's okay. Riverview, hardly 10 minutes lang naman. Ayan. So, dito tayo. Sunod next. See you there. Wala, ang hinanap kong pansit. Ubos na. Iba na yung ano sana. Wala na dito eh. Makapunta talaga ako sa Atlantic. Wala na yung noodles na ano. Yung noodles na rice noodles ba? Wala na. Anyway, asan ba yung oyster dito? Kuha muna ako ng oyster sauce. Ito na lang pag nag-crave kami ng coconut, guys. Try nga natin ng Panda. Mas mura siya, oh, 2.97. Malay mo masarap to. Chinese lang. Ano ba to? From takot tong China eh. Thailand. Ito China. Kagabahan na tayo this mag-try. Oh, melty oh. Itong akin. Try ko to. Ooh, ah. Boba. Guys, sinabi ko pag nag-crave ako, gagataan. Ayan. Oh, sorry. Green jackfruit lang ang anuhin. Gataan. Pwede na yan. Pick up tayo ng, i-try natin to. Dalawa. Ginataang jackfruit. Magano tayo? Sangrias. Sangrias tayo. Cranberry? Cranberry. Cranberry. Magsangrias tayo para party. 100% to. Oh. Saan ang mas mura ito? 1 or 1.7. Ito ata ang kasya. Dalawang ganito. 100% cranberry. Go! So next stop. Akala ko isa lang pipick upin ko. Ah, punta tayo pala sa Atlantic. Kasi wala nang pansit. Wala nang pangpansit. Kaya kailangan talagang pumunta tayo sa Atlantic. So dito tayo sa another plaza. Just like 3 minutes, 4 minutes away. May shoes factory dito. Shoe factory. Softmac din, oh. May Softmac, may company. Ah, try natin. Ang pang Santa for Mama. Hanggang ngayon, di pa ako nakapili. Gusto ko yung tennis. Baka naman makabili ako ng table tennis sa marketplace na mura lang, no? Dito na lang ko. Di na lang ko bibili ng brand new. Ayan na naman ang parking ko sa tayo sa ano? Market. Ah, anong tawag nun?
Shoe company. Tapos may marks. Kuha pala ako ng safety shoes. Ay, ay, ay. Punta ako sa safety shoes. Libre sa covered sa company this coming. Tingnan natin dito. Shoes company. 60% off daw. Mahanap sa nanay ang kaniyang hinahanap na Santa. Hinahanap ko na Bloodstone pure leather. Maglong last talaga to. May similar oh. 254. Ito, feminine size. Yung shape niya, feminine shape, no? Pareho lang naman, 254. 255 you can see. 250. Ah, ito yung hinahanap ko. Tingnan natin. Grabe, ang daming ano, soft mat. Daming branded, ha? St. George Ribbon. Uwi na Ayan, pauwi na tayo, guys. Para na akong wakwak. Instead mag-shopping, ma-relax. Pag holiday talaga, guys. Stress din, no? After shopping. Hindi after lang, mag-shopping. Magastos. Tapos, ang binibili mo more on 95% din naman sa sarili mo, sa ibang tao. <laughs> I mean, sa family or sa ibang tao, di ba? Pero worth it naman, pero na-stress ako ng 1/4. Nagutom tuloy ako. Ang nakain ko na lang doon, pangit naman yung pagkain doon sa Atlantic. Hindi na fresh. Ayun, nag-crave ako ng seaweed. Seaweed sa Canada. Ayan. Kano ba ito? $6? O, diba? Binilan ko na rin ang asawa ko ng broccoli salad. Pangano ko yan kasi I feel guilty. Umalis ako kanina alas, what time? Around 11? Ngayon, anong oras na? Alas 4. 12, 1, 2, 3, 4, 5. Ah, grabe. Ay, I feel guilty <laughs> now. Pero kung makita niya yung trunk ko, hindi naman para sa akin. May isa para sa akin. Kuha ko ng Merrell na ano, sapatos. Muro naman sa kiddos. Pag nag-hosting, ganito talaga. But no complaint, pero wala lang. Palabas lang ako na na-stress ako, na-stress ng slight. Pagod. Kapagod. Ay, kapagod. Dito na ako sa bahay. Thank you, Lord. Uy, ba't naka-on yung light doon eh? Dito patay. Anong nangyari? Ah, okay. Yung candle pala. Akala ko tigok na ang light dito. Don't tell me na hindi nga nabilhan yung gilid kasi wala na magastos. <laughs> Anyway, ilang tindahan bang naano ko? 1, 2, 3, 4. 4! Oh God. Pusang nabili na pangpansit kasi wala ngang pangpansit. Iba naman, wala na yung rice. Wala, nagkanda ubusan na. Anyway, baka pupunta ko ng Mamas. Have a good one, guys. Bye. Magpahinga muna ako. Bye, bush. Fried chicken, Daddy. And the chicken, what you pick up the barbecue. Nothing else. There's a salad or pasta. It's kind of not fresh. Like, seems like yesterday. Not good. Anyway, and so enjoying shopping all the time sa when holiday. Mama is stressed, tired. <laughs> I'm gonna bake the fish better than the fish in Atlantic. I'm disappointed because I was expecting some food there. And I couldn't get the yummy food. Just the seaweed. I put the cod there. Oh no. Is that 2 minutes? How many I put your popcorn? I think it's over. I don't know. I don't know, Kevin. Don't check the time maybe. I'm tired. I'm stressed while I'm shopping. I got the safety shoes from the work. I think not too bad. I need to change a new safety shoes. I went to work house, Daddy. Work, what the name that one? Mark's work. I think this fish enough. Ah, popcorn.
There's a new chicken.
Huh? Oh, I want the fish. Here, popcorn. Popcorn.
Oh, sorry.
Popcorn, popcorn.
For the bank.
Daddy's still
Popcorn.
Popcorn.
Pop.
This one is a yummy fish done. Fish, fish. Sa cod and the Atlantic. Alright. And then I will cook vegetable. What happened? Stuck? Where's the popcorn container? You've been eating popcorn? Is this today? Where's your popcorn? Huh?
I think
He want more. He likes your popcorn, Daddy. This one. What happened? Why it's crying, silly? Silly guts. Here, this one na lang big one.
Popcorn. Give me your bowl. Oh, you like that one, B? Opo, anak. Nahulog na. Popcorn time. How are you, Kami? You pick up Kevin?
Yeah.
Oh, you're thinking your brother. Thank you.
<laughs>
Come here. Gutom si Mama.
This is
Lang niya Atlantic ang magandang masarap kain.
That you can both say.
I saw a sushi there. But we had sushi the other day. Drop this one to your brother first. Or put that on your table, ka.
I think we both like this. With the ice cream on top.
Mga anak ko na, hatod niya. Drop the table, hold. No, hold. Hold the purple. Go.
And the blue.
I'm hungry. And the blue?
Kevin popcorn. Oh.
It's crazy people, the shoppers, Daddy.
Yeah.
What is that you're watching, Kev? Home Depot.
No, they're making houses.
Oh, cool. Crazy people shopping there. It's not crisis. There's no sign of crisis at all. You heard me, Daddy?
What?
There's no sign of crisis.
Oh, yeah.
People there is like crazy in shopping. Take out vegetable. This is leftover. Onion, peanuts. Ah, I have a sinigang soup. Sinigang.
Yum in my
Sinigang. And the mushroom and broccoli. Lutuin ko. Alright. Patuloy ang kakain ako. Limited shopping mag-asawa, edi lutuan, bisag busog na ko sa leftover. 'Di ba? Ganun talaga, bait-baitan ng asawa para di magreklamo ang mister. Lagyan ko lang yan ng ano, oyster sauce or may teriyaki ako dito. Bites na. Tapos itong binibake na cod. Ang teriyaki, ngayon ko nalagay para hindi siya masyadong mag-overcook. And then lagay ko sa top. Tapos may kanin. Oh, solved na sila, oh, di ba? Kasi kahapon, nagano sila, take out from food court. So ngayon, healthy tayo konti. May mushroom, onion, carrots, and broccoli. Okay na, oh, di ba? Bait ang asawa. Kailangan bait basta matagal umuwi galing shopping. Kahit hindi naman lang, yung binibili, hindi naman para sa akin, pero ganun talaga kailangan, di ba?
Go, almost there, almost there. Yes. <laughs> Go, Amre. No! Layo!
Ito na naman, araw-araw talaga para tayong araw-araw nag-vlogmas.
Oh, nice.
Oy, ayan, balutan na naman. Walang katapusan ng balot, guys. Akala natin kunti lang, no? Minsan napagod na din ako. Ngayon,
Little Elf is busy wrapping everybody present.